Habang kami nagmumotor, binabaybay namin ang tabi ng kalsada at nakatingin sa gitna ng palayan. Nakita namin si Kuya nag-aasikaso ng kanyang mga pananim at aming itong tinigilan.
Ah, ano na? Kuya! Magandang hapon, kuya. Magbi bibigyan kita kuya ng ano, ng grocery. Wow! Dahil masipag, halika muna kaya. <laughs> Tama na kayo dito. Lakad ka sabi. Saan pa kayo daan kaya? Pwedeng ano? Ay, sige dito na lang. Kaya ka na lang kayo dito. Saan pa kayo nadaan? Ano yan kuya? Ano? Ano yun? Ang tawag doon ay, ma- ano ka dyan? Mamaya ka bang out yan?
Uh,
Ah, ano mga pananim mo niyan?
Pichay po yan.
Ah, pechay.
Pichay.
Ay, kinchay. Ang kami para ano yan,
Tsaka po sili.
araw-araw yan ano, nag nag ano yan. Ano pangalan mo kuya?
Alexandro. Alexandro.
Para sa iyo.
Ay, salamat po.
<laughs> Ah, thank you.
Thank you, thank you po.
God bless.
Uh,
Ano yung mga bakante na yan? Hindi kasama din sa
oh, pichay din po yan.
Ah, kinchay.
May bagong kasi ito. Ay, may spinach.
Ah, sa ano? Iba-iba pala.
Mm.
Mm-hmm.
Yung nasa gitna pong may yung may ano, yung may kawayan na sili naman.
Oo. Ano pa ang pangalan, ano? Pangalan mo kaya?
Alexandro po.
Alexander. Anong, taga dito ka lang? Mm. Ah, dito ka lang din na. Sige. Ayun. Salamat kuya. Thank you. Oo.
Thank you rin, thank you rin.
Oo.
Thank you rin.
Ingat, ingat, ingat.
Uh,